Reaction by PH.
Ayan po, magandang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. At meron na naman po tayong mga bagong magagandang pag-uusapan o reaksyonan po ang mga videong to. Ito ay patungkol sa siniwalat po ni Attorney Guanzon na nireaksyonan niya ang pagtutol ni Representative Libanan. Kung kilala niyo po siya, siya po yung halos kasangdang dikit ni Representative Tambaloslos. <laughs> Yon. So sa hair follicle test daw test ni BBM ay nakakawala daw ng dignidad sa presidente ng ating bayan. Kayo pong tatanungin mga taong bayan, mamamayan, pabor po ba kayo na ma-hair follicle test? O yan. Ayan po. At pag-usapan din po natin ang tungkol po kay Mayor Vico Sotto ng Pasig na pwede siyang sampahan ng kaso ng mga Diskaya Family ng cyber libel patungkol sa isiniwalat niya na may binabayaran daw sila ng mga reporter ng mainstream media. Ayan. So naalala niyo po yun, yung tungkol sa drug problem na ating bansa ay sisiwalat po ni Attorney Guanzon, no? So mula sa pool, kumukontra na lahat talaga si Libanan. So yan po eh ang mambabatas na lahat halos na mambabatas dyan sa kontra sa panukala ni Senador Padilla na ipag-drug test ang Pangulo o at lahat ng opisyal ng gobyerno. So yun po, tutol si House Minority Leader, no, si Nonoy Libanan sa panukala ni Senador Robin Padilla. Ayan po paano po kaya yan? Ang daming tumututol sa drug test pa lang. Paano pa kaya pag ano yun, sa death penalty? Sino kaya? Pero meron na akong isang kongresista, si Congressman Chua. Isa na siya tumututol sa death penalty. Bakit kaya? Yan. Death penalty sa mga corrupt na leader, di ba? Yun. So, ngayon po, bago po natin tunghayan ang video ni Attorney Guanzon, sana po huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel, no?
Doon po sa ibaba ng ating video, merong subscribe button. So, masayang masaya na po tayo doon pag nakapag-subscribe kayo. Ayun, maraming maraming salamat din po lahat ng nanonood sa ating munting channel at yung mga lahat ng nag-subscribe, di ba? Maraming maraming salamat po. Sana po, God bless po kayo sa lahat yung ginagawa dyan. Mag-ingat po kayo. So, ito po ngayon, panoorin po natin ang mga video at mga clips patungkol sa lahat ng ating tinalakay, no? Ito daw po.
Bongga.
Bongga.
Hair follicle drug test lang. Eh, ano na? Indignity na? Ang sagot? Ha! Si Congressman Libanan. Na ang dami niya nang nakuha, ha? Kahit minority leader siya kuno, ang dami niya na nakuha niya ng AX, Tupad, etc., etc. Dahil akap dahil malapit siya kay Speaker Romualdez. Ano sabi niya? Huwag niyo naman daw ipa-hair follicle drug test si BBM dahil presidente siya. He should not suffer the indignity of a hair follicle test. Ano? <laughs> Nakakainis naman itish. Hair follicle lang eh. Indignity na. Bibigyan mo lang kami na, ibibigay mo lang isang hair follicle. Tapos wala na. Indignity na yan. When drug use and drug syndicates are a major problem in our country, ang president natin ay ayaw mag-lead the way into saying that drugs, stop drugs, drugs are bad for you, and we should fight drugs and fight these drug syndicates. Ayaw ni BBM. Yung SONA niya, meron ba siyang sinabi about drugs? Bakit? Hindi ba problema?
So, yan na. Dinadali po ni Rowena Guanzon ang si PBBM. Ayan. Na dahil daw sa tungkol sa SONA, wala sinabing drugs, ano? So, totoo nga pa naman eh, kahit sino naman tao dito sa ating bayan, di ba? But meron ba tayong mga ano, namumuno sa gobyerno na under sa influence of drugs? Tayo nga, pamilya natin, di ba? Mismong pamilya na lang. Ayaw natin magda-drugs. Yun, dahil alam na naman na ng tao na ang drugs walang magandang kahinahan sa buhay ng tao. Lagi lang ganyan, di ba?
Oh, yun po. Sana yung para maliwanagan, no, ang taong bayan. Nananawagan po ang mga taong bayan na yan, President BBM. Sana para mahinto na po yan. Pwede naman nyo pong labanan kung talagang totoong hindi kayo nag-drugs. Wala naman po masama yun. Eh, malay nyo, mapapahiya pa ang taong bayan. Diba? Pag kayo po ay negative. O, eh di maganda, mas maganda. Eh, pahiya ang mga umaakusa sa iyo, di ba? Yun ang maganda. Wala naman maano yun, mawawalan ng dignidad pag ganun. Ang nagsasabi lang ng dignidad na mawawalan, yung mga nakapalibot kay PBBM, di ba? So, yun. Tuloy po natin ang panunood kay Attorney Guanzon.
Problema sa Pilipinas ang drug. Di ba problema? Malaki problema. Hindi lang yung nag-adik-adik sila dyan, kung hindi. Maraming crimes committed by drug addicts. Okay, rehab, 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 rehab. Pero maraming drug syndicate sa Pilipinas. And the president should lead the way. Na sabihin niya, drugs is bad for you. Stop drugs. Lahat ng government officials, lahat sa national agencies, at sa LGUs, magpa-drug hair follicle test. What's wrong with that? What's
Yun po. Ang sabi niya, what's wrong with that? Tama naman po, di ba? Walang mali. Magandang maganda kasi magiging drug-free ang Pilipinas. Unang-una, lahat ng namumuno sa ating bayan o yung mga government agencies na mga empleyado, eh, siyempre pagkakatiwalaan kayo ng taong bayan. So, sana po maipasa ni Senador Robin Padilla ang panukalang inihain niya na lahat ng government employees mula pababa, baba hanggang ulo, mga government employees. Ibig sabihin, mula siguro Barangay Tanod hanggang sa presidente ay taon-taon magpapa hair follicle test, no? At saka urine test. Yun po. Yun po ang inihain ni Senador Robin Padilla. Robin Hood Padilla, no? So, tuloy po natin.
undignified about that?
Di ba, mga akla? Ano bang nakakaano dyan? Ay, so degrading naman. Hair follicle test nyo ako. It's so degrading naman. Ano? Degrading? Indignity? My God! Indignity talaga yun kung adik ka. Di ba? Kung adik ako, abay malaki indignity yun sa Pilipinas. Kaya ako, magpapa-hair follicle test din. Pero antayin nyo yan sa birthday ko.
Malapit na yan.
Ito ang Bardagulang Legal with Attorney Rowena Guanzon, ang inyong lingkod.
So, yun po, no? Salute sa iyo, Attorney Rowena Guanzon. Ito po yung sinasabi natin si Representative Libanan, no? Siya po yung laging kumukontra, no? Ayan, tignan niyo po ang itsura. Yan, mambabatas kontra sa panukala ni Senator Padilla na ipapadrug test ang mga opisyal ng gobyerno kasama na ang presidente. Ay, naku. Kung gusto nyo talagang pag ano po kayo ng taong bayan, dapat po sumunod kayo sa mga ganyang inihain na patakaran, no? Na sana masunod po o aprobahan ng bill na to. Lahat po ng gobyerno para masaya po ang taong bayan at mapagkatiwalaan po ang lahat ng namumuno ng ating bayan, no? So sana po, ayan si Libanan, no? Ayan, lahat po laging kontra. So ito po, tignan po natin ngayon. At ngayon po, tunghayan po natin yung kay
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
ano po, ito, si ang interview po ni Julius Babao sa mga Diskaya Family na lumutang sa malaking projects ng pamahalaan, no? So, ayan po ang mga in-interview po niya, no? So, siya, yan po ay mga pribadong negosyante lamang po dati, no? Yan, mga hanggang pumasok po sila sa DPWH, no? Siguro po yan. Pakinggan po natin kung paano nakapasok ang mga, ito pong mga Diskaya Family sa DPWH. Paano po gaano kayaman, no? Paano po? Tignan natin. So yung mga anak niyo po, baka gusto niyo pong pagpag-aralan ng kontraktor. Baka yan ang ikakayaman ng ating mga pamilya. Yan. Sana po ay yung aking anak eh, gusto ko magkukuha na lang ng kontrata, no? Mayayaman po yan eh.
Naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo.
Yan.
Ano, no, nag-DPWH kami.
Yun na po. Ay, naku, naku. Yan. Isang palakpakan po dyan. Ayan. Gateway niya, DPWH, pumasok. Ayan. So, yung lahat po ng mga mag-aral dyan, pinaka the best po siguro dyan, maging kontratista, no? Para gusto nyong yumaman. Yan.
Gano'ng karaming kotse meron kayo?
Parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
Oo. 30 plus.
Ah, 40.
My God.
Oh, nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi. Hindi.
Hindi na nga, sa dami. So, mostly American car siya.
Dami, di na nga daw, oh.
Cadillac, white and black. Yung Lincoln Navigator siya.
Black and white.
Yeah. GMC Denali. So, black and white version din siya. Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Nasa Grand Wagoneer.
Wala dito sa Pilipinas, ha.
Pinaship ko from the US.
From the US. Nagmamaneho ka rin.
Marunong mag-drive, left, right. Diyan marunong mag-park. Oh, si Suburban. Tsaka si Alphard, Dodge Ram.
Wow, ganda. Oo.
Ang daming
And then the Tundra na Toyota.
Imported din to, no?
gaganda, no? Yan.
Yes.
Parang walang ganito dito, no?
And then the Toyota Sequoia.
Yan, halos puro imported yan, ha, mga kababayan, mga kareaksyon. Ayan, sayang ang naging karir natin. Sana naging ano na lang tayo, kontratista. <laughs> Di ba? O, mga ganun, mas maganda pag ganyan eh. Madaling yumaman.
Gago!
<laughs> Ayan.
This is the TRD Pro. So, more sports, ano, tapos ito yung capstone, yung high-end niya. X5, tsaka yung F-Pace na Jaguar.
Jaguar. Jaguar naman to.
Yeah. Altera. Ano na to, hindi na nag-reproduce to. So, Mercedes-Benz, yeah, GLS. S is one of the S-Class series ng Benz. And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. Na nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit. This is one of the most expensive purchases na kotse noon.
Oo.
Nabili namin. This is the Autobiography Range Rover.
Range Rover.
The Evoque.
Sa bagay, sa totoo lang ya, kung hindi talagang bibili ng mga mamahalin na sasakyan mga to, lalong makikita ang pera nila. Alam nyo? Saan? Makikita lalo ang mga ano nila, ang pera sa bangko, kung gaano kayaman. Eh kung wala pa yung mga sasakyan na yan, eh Kung ang pera lang nila, isa lang ang kotse nila, eh sigurado ang laki na ng pera sa bangko, di ba? Kaya siguro ang inisip lang nila para mabawasan lang sa bangko, eh ano lang yan, kumbaga pang ano lang yan, mga 10% lang yan sa pera nila siguro sa bangko, no?
Oo, gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. And then, Defender. Nakita ko to sa Dubai. Nakita ko sa magazine. Tapos,
Di ba? Puro imported. Oh, so tama ako, mga ka-reaksyon. Makikita ng BIR yan eh. Di ba? Kung di sila bibili ng maraming sakyan, eh makikita yan sa ano, pera ng bangko, gaano karami ang pumapasok. Di ba?
sabi ko, gusto ko ng ganito. And then we have yung LM, yung Lexus. The higher end of ano.
Kawit na, no?
Yes, the higher end of the Alphard. And of course, yung LC2.
Oh, nice.
Yeah. And then sabi ko, gusto ko ng Artista van. So, oo, yung Savana, nagpahanap talaga ako yung ano, Artista van. So, GMC siya. Unang bili
Yan ah, na artista ba, nagpahanap? Parang nagpabili lang siya ng bagoong sa palengke, di ba? Yeah.
Gago!
<laughs> Masarap ng pakiramdam pag ganyan kakayaman, eh, no? Mangguutos ka lang, bibili ka ng isang mamahaling sasakyan. Nagpapahanap lang yan, ha? Oh, hindi pa siya ang tumitingin, ha?
namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik to. So, this is one of the first editions of the Ford Bronco. So, yung Benz GLE. Tapos, ito
First edition pa, for Bronco.
yung X7, nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Tapos we have yung Sprinter, sa Artista van din siya.
Talagang showbiz na showbiz. <laughs> Artista ka na naman.
Oo. Ito naman, the Gladiator. This is my son's car birthday gift namin sa anak ko.
Ito, Porsche.
This is the Porsche, yes.
Sana all! Woo! Diba? Kailan tayo kaya makakatanggap ng birthday gift na kotse, di ba?
Sabi namin, gusto namin makaano ng medyo parang sporty, ano, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati.
Maserati.
Yes. So nung lumabas siya, bumili kami ng Maserati, itong model na to. Hindi rin siya nagagamit. G63. Matte finish siya. So very rare yung ganitong kulay. Benz na Avantgarde. Ito yung Bentley.
Grabe, ang ganda.
Ito ang binili ko
Ito pala itong mga Diskaya family. Ito po yung nakalaban niya ni si Mayor Vico Sotto, no, sa Pasig. Ha? Tatandaan po natin, no?
kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
Chal.
Pero hindi naman namin nagagamit. So ito. And then we have the Maybach. Mercedes-Benz Maybach. Yung SUV version ng kinuha namin.
Ito color niya. Your favorite?
Yung latest, yes, our favorite is the Rolls.
<laughs> Rolls Royce. Cullinan.
Yes, the Rolls Royce.
Oo.
This is the Cullinan.
And kaya ko ito binili.
Ang liit lang sa loob. So kaya mo ito kinuha dahil?
Kasi ito may payong oh. Natutuwa ako sa payong.
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo at ang negosyo niyo?
Noong nag, ano,
So, yun po, no? Yun, ang gateway nila para gumanda ang buhay ay DPWH. Papasok sila sa DPWH. So, di pa ano yan, alam nila noon pa naman ang DPWH, marami na sigurong anomalya. So, ang target nila, gawin din ganun. Gumawa rin ng garapal. Yun. So, tignan natin. Yun sa mga nakaraang taon, ang mga kumpanyang iniugnay sa kanila gaya ng Alpha Omega General Contractor at Development Corporation at St. Timothy Construction ay kabilang sa pangunahing kontraktor na nakakukuha ng malalaking flood control, no, sa projects ng Department of Public Works and Highways, no, sa DPWH. So batay sa aggregated data mula sa Malacañang na isinapubliko ng ABS-CBN, aba pang mga ibang outlets, naitala na ang St. Timothy Construction ay nakakakuha ng mga proyektong aabot na sa mahigit na 7 billion, di ba? Ang laki, 7 million, ay 7 billion, no? Samantala, isa pa lang yun, ha, St. Timothy. Tapos ang samantala, ang Alpha naman and Omega ay iba pa kaalyadong kumpanya ay nakakakuha rin ng sunod-sunod na kontrata na nagkakahalaga ng tig 100 million hanggat mahigit na 1 billion. Ganyan po kalakas sa mga DPWH ang yan, Diskaya Family. So malinaw na nakikita na serya sa Notice of Award Contract Agreement na pirmado ng mga opisyal ng ahensya at kinatawan ng nasabing kumpanya. Yan. So, yan po ang mga Diskaya Family, ganyan po kayayaman, no? Pero at least natalo po ni Mayor Vico Sotto. <laughs> So, tignan po natin, no? Ayan po. Ayan po yung inilahad po ni Vico Sotto na programa ni Korina. Pinapabulaan ng tumatanggap ng 10 million ba sa mga Diskaya. Oh, eh sabi naman nila, Vico, pwede kang ma-cyber libel. Yan. Diba? Yun. Ito pa. Ayan. So, Vico Sotto, sinita yung mga umanong tumatanggap ng bayad sa interview. <clears throat> Ito kaya. Oh, eto po. Ayan, yung magagaling na taga-imbestiga. Yan, ang sabi nitong post na to. Sige nga, try nyo ang flood control ghost project, no? Na baka ayaw nyo sa bilyon-bilyon na corruption. Ayan. Saan kaya sila ngayon? Akala ko ba galit sila sa mga corruption? Ito po yung mga taong galit sa lagi sa impeachment ang gustong italakay. Pero pagdating sa bilyon-bilyon ghost project o flood control, yan, wala, tameme sila. Bakit kaya? Palagay ko meron silang nalalaman, no? So, ano kaya nalalaman ng mga to? O, tameme sila ngayon, ano? Oh, sana po, umaksyon kayo. Huwag lang sa impeachment. Alam nyo naman po, pera ng taong bayan yan. No? O, yun po. So, dito po nagwawakas yan, mga ating programa. So, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa ating panunod ng video. God bless.